Isa lang pong maganda at masaganang araw sa inyong lahat guys. At yan po, usapang ubas ulit tayo. Uh, matagal-tagal na rin po uh, hindi ako nakapag-upload, nakapag-update ng aking ubas dito sa aking maliit na uh, ubasan. At yan po, uh, nung nakaraang uh, video ay pinakita ko sa inyo yung paputok pa lang na uh, bulaklak ng aking mga ubas. At ngayon, papakita ko sa inyo kung ano na nga ba ang status nito. Yan guys. Ito na po ang status. May mga berries na po. Yan o. Guys, oh. May mga berries na. Ibig sabihin po, may bunga na. Yan. After ng bulaklak, may yan guys, oh. Yan. At marami-rami na rin po yung uh, nakikita kong mga berries. Yan guys, oh. Yan. At ito pa. Yan oh. Ito guys. Meron mga dami na. Magbibilang po ako ng uh, three months or uh, ninety days bago po mag-harvest na naman tayo. Actually guys, marami na po yung mga uh, nagsilabas ang mga yan. Guys, oh. Yan oh. Dami na. Dami na po. At ito. Yan. Oh, hulog. Dami na pong nagsiputukan at yung iba naging uh, bunga na. Yan guys, oh. Dito tayo sa side na ito. Yan, ito po. Pumutok na at pabunga na. Yan, lusog-lusog guys ng aking uh, uh, mga ubas kasi alaga po yan sa abono. At the same time, uh, yung uh, foliar fertilizer. Yan. Yan guys, oh. Ang dami na po. Dami na pong nagsilabas ang mga bulaklak ng aking ubas. Hindi malabo. Yan guys. Yan oh. Nakita nyo guys. Yan po. Yan ang mga puputok ng bulaklak.
At yung iba nagsisiputukan na yan. Ganyan po yung nasa stage ng nasa blooming stage na. Yan. At tignan mo, nakalampas na. Nakita nyo may mga bilog-bilog na. Ibig sabihin po, ah, pumutok na lahat. May mga bunga na na maliliit. Guys, ito guys. Ito, ito. Yan. Yan po ang nagsiputukan na. Yan. May mga bulaklak na. At ito naman po ay nauna ng uh, bunga. Yan guys, dami na. Hmm. Yan. Dalawa-dalawang bunch pa yan guys. Dami na po, ang dami na. Andun. Nakita nyo guys, oh. At ang dami pa po. Nagsisilabas ang mga bunga. Yan. Ito po. Bunga na yan. Yan oh. Bunga na yan guys. At ito na mo, nasa stage na ng uh, pagputok. At may mga bunga na din. Yan. Ito guys ay Baikonur. Alam naman natin na, na ipakilala ko na sa inyo ang Baikonur. Kung ano bang uh, karakteristik niyan. Yung katangian niyan. Ang lakas pong mamunga ng Baikonur. Isa pa po itong uh, Green Brazilian. Medyo malabo. Green Brazilian. Isa pa po ito sa ang lakas mamunga. Yan guys. Oh. Yan. At ang Baikonur, siyempre, hindi mawawalang Baikonur. Napakalupit. Sabi nga ni uh, Mister Ed, Ed Win Bugiron ay talagang lakas mamunga. Kita nyo naman guys, oh. Oh. Ang lakas mong mamunga talaga. Kahit saan. Makikita nyo talaga may bunga. Ang Green Brazilian at, at ang uh, Baikonur. Yan. Yan oh. Guys, oh. Dami. Dami na guys. Ang dami na po talagang bunga. At mga bulaklak nang nagsisilabasan. Yung iba po late na, very late na mag uh, bloom. O lumabas yung ibang bulaklak kasi ewan ko ba. Ah, sabay-sabay ko ng pruning. Ah, gan ganun naman po siguro talaga. Yan oh. Nakita nyo guys, oh. Doon. Medyo madilim na. Yan. Yan.
Yan, dami guys, oh. Kung napapansin nyo, marami na pong mga dahon. At the same time, time kasama na po yung mga bulaklak. Yan, dami na guys. At nandun no, marami na pong mga bulaklak na nagsisilabasan. Yan guys, oh. Dami na guys. Nakakatuwa pag ganito ang uh, uh, tanim mo na marami pong mga uh, bulaklak. Yan oh. Uh, dami. At sigurado mauna nito ang Baikonur. Ang Baikonur ay talagang uh, mabilis pong uh, mamulaklak, mabilis mahinog. Yan, lalo po ngayong summer. At yung nga po, may mga konti na pong pagulan-ulan, yan po ang kalaban ng ubas. At kailangan pong may bubong na ito. Yan o guys, oh. Yan po ay uh, Red Cardinal. Guys, sa aking uh, pagpapabunga ay may apat pong uh, variety na uh, namunga sa aking uh, maliit ubasan. Una po yung Baikonur, pangalawa yung Green Brazilian, yung pangatlo ay ang uh, Black Rivier, at yung pangapat ay Red Cardinal. Bali apat po yung uh, munga sa aking uh, sa aking uh, ubasan. Uh, apat pong variety yung namunga sa aking maliit na ubasan. At siyempre po tuwang tuwa ako kasi yan nga po, uh, meron naman po tayong ma-harvest. At yung nga pala guys na gusto rin pong uh, subukan na magtanim ng uh, ubas kahit isa lang, ay meron po tayong available. Uh, bali uh, apat na lang po yung natitirang uh, pantanim o rooted ko dito sa aking uh, ubasan. At yan nga po, uh, kung gusto nyo subukan ay uh, mag-order lang po kayo. I-P M nyo po ako at yan po, uh, i-reserve ko kayo. Yan. At guys, kung nagustuhan nyo nga pala ang video ito, pakipindot naman ang like button. Uh, paki uh, pindot na rin ang uh, paki-subscribe na rin po ako para updated po kayo sa mga susunod ko pang videos. God bless. Salamat. Bye-bye.